So ayun mga ka-plastic, so pupunta na tayo kay Lola Indang. So kahit umuulan, bumabagyo, <laughs> kasama ko pa rin yung backup ko. Ayan na. Ayan, alam na umuulan. Grabe. So let's go. Ayan na po yung bitbit namin para surprise sa kanya. Let's go. Punta natin siya sa bahay nila. Let's go. Saan yung balay? So nandito yung bahay
Na, na.
Lola Indang. Hello!
Ari kami di.
Ayan. Dito kami kay Lola Indang. Mayong hapon, Lola. Wala ka iwag?
Salamat.
Ayan, dito kami sa bahay ni Lola Indang. Ito yung bahay ni Lola Indang.
Ay, sila man ko noy.
Ayan. Ayan. Mayong hapon.
Salamat.
Katigaan ka na?
Oo.
Bo. Ay, dali na masulod kami, anay. So ito yung kubo-kubo ni Lola Indang. So mag-isa lang siya dito mga ka-plastic ha. Ayan. Yan yung kusina niya ga, mga ka-plastic ha. Pagpasok mo, ayan, kusina agad. And ang dami niyang labahin. <laughs> Ayan. So ayan si Lola Indang. Ay, ulang gina, nakalakat ka?
Ha?
Hindi ka naabtan ulan?
Dito din tapig.
Hmm. So dito guys, dito din yung kwarto niya guys. Oh. Ayan mga ka-plastic. Ayan. Mag-isa lang dito si Lola Indang ha. Mag-isa ka lang diyan, no? Ayan. So, that lang. So, ayun mga ka-plastic, nandito kami ngayon sa bahay ni Lola Indang. Kasama ko si Auntie Nini at si Lola Indang. Hi ka muna, Lola Indang. Hi, ayan. So, Lola Indang, mag-isa ka lang diyan, no?
Hmm.
So, mag-isa lang dito si Lola Indang. So, uh, ilang taon ka na dito, Lola Indang?
Sinta.
So, seventy years old na daw siya mga ka-plastic. So, minsan, Uh, doon siya kumakain sa kapatid niya kay Lolo Bantit, di ba?
Hmm.
Ayan. So, yung mga ka-plastic, ang kasama niya lang dito is mag-isa lang talaga siya at nakita niyo naman, kubo-kubo lang talaga ang bahay ni Lola Indang. And noon, nagtitinda talaga siya ng puto at saka mga alupi, di ba Lola Indang?
Hmm.
Tsaka nag-aano siya, uh, nagtitinda dati ng mga isda. So, sa sobra kong tagal na ano na hindi ko na siya nakita. Nung first video namin, doon ko pa lang talaga nakita si Lola Indang. And then, si Lola Indang, may family naman siya, kaso lang wala na. So, mag-isa ka na lang, Lola Indang, no? Ilang years na nawala yung asawa mo, Lola Indang?
Wala Wala ko asawa na.
Ah, wala palang asawa si Lola Indang. So bali, si Lola Indang wala siyang asawa at wala rin siyang anak. So nag ano na lang siya, mag-isa talaga sa buhay. Kaya maraming nagtatanong sa inyo, baka may family naman siya. Of course, may mga family naman po siya. Pero syempre, hindi natin minsan masasabi na minsan busy din yung mga family niya. Pero nandito naman yung mga family na, na hanggat maaari tumutulong din sa kanya. Pero thankful ako na nakita ko si Lola Indang na that time na videohan namin. And maraming maraming salamat sa inyong lahat na ano, ah, pagtulong or pag-send sa akin ng GCash or kunting tulong or blessing para kay Lola Indang. So, yun, uh, sobrang natuwa naman si Lola Indang ngayon. So, kasi nga pinuntahan namin siya and yun, hanggang ngayon mag-isa lang siya dito. Kaya kahit umulan, pumunta kami talaga dito ni Auntie Nini para sa kanya. So, ano ang masasabi mo, Lola Indang, na nagkita na tayo ulit?
Ano mahambal mo na
Anong mahambal mo la?
Wala ko ng pamangkin. Wala ko ito.
Mm-mm. So wala daw talaga siyang kasama. So si Lola Indang hindi na masyado makapagsalita, mga ka, ano, mga ka-plastic. Tapos si Lola Indang, yung likod niya talaga is may difference talaga to si Lola Indang.
Ilan.
Ito kung mapapansin yung likod niya, ayan, hindi na masyado straight talaga, hindi katulad sa ating mga uh, uh, mga tao talaga na ano, straight ang likod. Sa kanya kasi may kapansanan talaga si Lola Indang. So Lola Indang, nagpapa-check up ka ba every month?
Hmm.
Saan ka nagpapa-check up la?
Sa isang ili.
Sa ano yan? Sa sentro?
Oo.
Sa D N?
Sa
Ah, sa estansya talaga siya mga ka-plastic, nagpapa ano daw, uh, nagpapa-check up. So uh, araw-araw ka naman ba may mga gamot, Lola Indang?
Uh, sakit ako ko. Tuhod, uh, likod.
Oh, may masakit daw yung likod niya at saka tuhod. Pero may mga gamot ka naman iniinom.
Oo.
Pero meron pa naman.
Kuha man.
Pero kung minsan wala na talaga. Pero ngayon meron ka pa.
Way man. Yun da. Sakit pa gid.
Pero meron ka pang vitamins.
Way ga, o vitamin.
So yun mga ka-plastic, no, uh, wala na daw siyang vitamins ngayon, pero nagpapa-check up naman siya. Pero mas maganda talaga sana everyday makakainom siya ng vitamins. So syempre hindi naman natin masasabi makabili talaga siya agad kasi nga mga ka-plastic, wala siya talagang kinikita araw-araw. Hindi katulad noon, may benta siya, may pera siya, nakakabili ng vitamins. So ngayon kasi mag-isa na lang talaga siya, hindi siya makapagtrabaho talaga na sobrang pagod or isang araw talaga makapagtrabaho siya. So ngayon yun nga ang inano niya na wala na siyang vitamin.
Sip, sipon ga ko.
Ha?
Sipon.
So ngayon sinisipon pa daw si mm, sinisipon daw si Lola ngayon.
O siya ko mga ilong.
So huwag ka mag-ano sa ano sa Oh, sa ano, sa ulan para hindi ka maano. So baka may mga taong mabusilak ang mga puso, baka may mayroon tayong mga followers na magbibigay para sa vitamins ni Lola Indang. Uh, pwedeng pwede tayo mag ano sa akin, mag-send sa uh, through GCash po para maibigay naman natin ulit sa next vlog natin, maitulong natin kay Lola Indang. So Lola Indang, uh, humingi ka sa kanila ng ano ng tulong, baka baka may mamaya may mga busilak na puso na maghatag sa imo.
Hmm. Sa ko vitamin. Sa sipon pa ko. Eh, kung sino lang matag sa ako.
Ayun guys, sa ang sabi ni Lola Indang, uh, may sakit po siya ngayon, baka mayroon daw tumulong sa kanya or pang vitamins man lang na pwede nating maibibigay sa kanya. Pero sana mayroon nga, no? Hintayin natin baka may magbibigay. So Lola Indang, uh, may konting tulong ako para maibigay sa iyo or yung pang araw-araw mo lang muna kasi ito lang muna ang nakayanan ko at ang naibigay ng ating mga followers, no? Kaya Lola Indang, tanggapin mo yung mga ibibigay natin. So ito yon.
Bigay.
Ayan.
Bibigay ko sa isa.
Oo. So ayan, meron tayong itlog.
Awiri na.